Ilang hakbang ang inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na higit na makakatulong sa ating mga kababayan. Kabilang na dyan ang pagbuo ng Universal Health Care Coordinating Council at pagpapabilis at pagpapasimple ng requirements para sa fuel subsidy. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Sa layuning maibsan ang pag-aray ng transportation sector dahil sa pagtaas ng produktong petrolyo, tuloy ang hakbang ng pamahalaan para matulungan ang mga apektadong motorista. Sa sectoral meeting sa palasyo kasama ang Energy Department, inaprubahan ng Pangulo ang pagpapaiksi ng trigger period sa pagbibigay ng fuel subsidy sa mga tsuper sa isang buwan mula sa dating 3 buwan na nakasaad sa 2024 General Appropriations Act.
Whenever the Dubai price per barrel exceeds $80 for 3 months, then that will be the trigger for the provision of subsidies to the transport sector drivers, public utilities, including tricycle and other public utilities. So with this simplification or shortening of the period, we will be able to release the subsidies in a shorter period of time.
Siniguro rin ng gobyerno na hindi mahihirapan ang mga benepisyaryo, kaya mas pasisimplihin din ang mga requirement. Pupuliduhin din ang listahan ng mga makatatanggap ng subsidy. Hindi gaya ng dati na kailangan pang i-consolidate ng DOTR ang lahat ng listahan ng mga tatanggap, may prangkisa man o wala, kaya natatagalan ang pag-release ng ayuda.
So we're simplifying all of these requirements so that the Department of Transport will be responsible for the list for those which are under the LTFRB. Then DILG will come up with the list for those which are with the tricycle drivers under the local governments. And then DTI will take care of the rest. And that will simplify the process.
Kasama rin sa napag-usapan sa sectoral meeting ang pagpapatupad ng voluntary 20% ethanol blend para sa gasolina na inaasahang maaaprubahan bago matapos ang taon upang mas mapababa ang presyo ng gasolina sa merkado. Gayon din ang paghahanda ng bansa para sa electrification ng mga sasakyan, maging ang produksyon ng e-vehicle sa Pilipinas sa darating na panahon. Asahan na rin daw ang pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo dahil sa pagdating ng supply mula sa Brazil at US. Ang Health Department naman, bumuo na ng Universal Healthcare Coordinating Council na kinabibilangan ng mga ahensya ng national at local government para maging mabilis ang integration ng Universal Healthcare Law sa mga komunidad. Mas mapapasimple nito ang proseso sa paghahatid ng basic medical services.
I think it's good governance. Because if you're going to give money to local government to be used in health, dati kasi yung health, yung money from PhilHealth, say, mayor ka, meron kang paanakan, The reimbursement of that goes to you, to the mayor. Pero ngayon, ipupool natin. So what happens is you pool the resources to that special health fund so that you can really allocate it for things that are needed in the local health system.
Nakakabawi na rin daw sa ngayon ang systems ng PhilHealth matapos ang hacking incident at bumuo na rin ang crisis committee matapos ang insidente. Gayunman, business as usual na ang PhilHealth.
We ask them is a business continuity plan. So to make sure that all the billing, members' funds, members' dues and payments, premiums are still being accepted. So as of now, functional naman, yun lang, na-breach ang ating personal and private information of members and employees, including employees. So medyo marami yun and we're asking them to address that particular issue.
Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.